Bakit, So? Huwag kang mangaway. Oo, nangahabol ka na naman eh. Huwag mo awayin si Miming. Huwag mo awayin si Santol. Oh, up. Oh, nag-away na naman kay Nilansones. Chico! Chico! <laughs> Chico! Oh, ay! Yan, nilabanan ka tuloy ni Miming. Takot ka pala eh. <laughs> Nilabanan siya nitong kulay itim. Takot ka pala dun eh. Kay Lansones ka lang magaling eh. <laughs> Chico! So! <laughs> Takot ka na dun, takot ka na dun kay Miming? Kay Blacky? Ah, takot na siya kay Blacky kasi lumalaban sa kanya, guys. Ayan oh, si Blacky. Nilalabanan siya eh. Tara na, pasok na tayo. Tara na. Ah, thank you for watching.